Good afternoon, guys. Ngayon po bumalik kami ulit dito sa farm kasama si Mrs. So, bibisitahin po namin ito. Yung iba guys, oh, hindi nila kilala yung feeds kasi dito more on organic lang. Yan guys. Diba? So, yan po sila. Ang dami. Pati aso kinakain yung feeds. Day. Pati aso kinakain yung feeds. May ibon dyan.